Yo, what's up mga motherfucker <laughs> piece of shit? <laughs> Ay, naku, sa dapat magbago na ako ng intro eh, putang eh. Hi guys, welcome to my page. Welcome to TAMIKOY T V channel. Hello. Um, for today's video, tatalakayin natin kung paano, paano nga ba mag, ano, mag-download at maglaro at makisabay sa nilalaro ko ngayong ano, bagong ano tawag nito. eight months pa lang po siya. Actually, this one, Baby Run X. This one, yes. First of all, bago tayo mag-umpisa, don't forget to follow, share, and subscribe my channel. Channel. <laughs> Channel, sorry, sorry. Channel, so that intro, pasok!
Linking on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Hi guys, welcome back to TAMIKOY T V, mga motherfucker piece of shit. Meow meow. <laughs> So first of all, i-search lang natin yung page nila. Baby, ayan. So nag-search na ako, nag-search na ako, di ba? Ito na nga, nakata nak mm, mm, ngayon lang yan. So click natin yan, Baby Run X underscore X, di ba? Hindi yung X mo. Baby Run X. <laughs> Sorry, sorry.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
So don't forget to follow. Follow the page, no? Ito, Baby Run X, yan. Palagi po nag palagi po nagla-live yung ano natin, G M natin diyan, no? So i-click niyo lang po yung ano, pag pagkita niyo dito, pag search niyo ng Baby Run X, i-click niyo lang po yung see more, yan. So ito yung mga ito yung mga benefits. Yes, yung makukuha mo. Baby Run X six class server, free upon creation. Tingnan niyo naman, bomb panes. one hundred thousand e-points agad mga mga tangina niyo.
Nice.
<laughs> Sorry. Mga, oh, tingnan mo, free upon creation, may one hundred K e-points agad, men. Hin kaka-create mo lang one hundred thousand e-points agad. Ikaw na bahala ang paano mo gastusin yung hayop.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
<laughs> So, official February twenty-five. So, noong February twenty-five, two thousand twenty-three lang sila, six P M. Brawler, Shaman, Archer, Gunner, yan. Meron din silang um, ninety max rebirth, three hundred forty-nine max level, at so on so forth. Kayo na bahala magbasa kasi nakakapagod magbasa. Eto na. P V P, Club Wars, Tyranny Wars, Free P K Wars, P Y. So pwede nyo, pwede kayo mag, mag, uh, mag-join sa group nilang ano, Baby Run X official group. So may two point one K members yan. Dagdagan nyo pa please <laughs> para madami po yung magpatayan. <laughs>
My God!
Wow! Welcome po kayo sa guild namin, men. At saka like the page, yes. So, download now. So, ito yung ano, ito yung link niya para mag-download, guys. So, additional tips for smooth playing. Once Baby Run is fully installed, right-click launcher, properties, compatibility, check run this program and administrator, check then okay. Yat, lahat yan. Basahin nyo yan para smooth lang yung Baby Run natin, men. Pag na-download nyo na yung Baby Run, ito na yung kinalabasan niyan. Pag down, so ito na. So pag download nyo, ito na pong ilalabas niyan, di ba? Sa ano pa lang, sa tawag nito, sa creation pa lang, sa kanyang animation pa lang, sulit na sulit na, di ba? Bam! Tapos, punta kayo dyan, Baby Run. Pili lang kayo ng channel, same lang yan. Pero sa channel P K, patay ka talaga kayo dyan. P K eh. four skill yan. So channel one muna tayo. So yan. Tayo ay magre-register. Ya. Register muna tayo, men. Register para makapasok. Tignan natin kung andun ba talaga yung one hundred K e-points na sinasabi ng G M doon. So, create tayo. Wait lang, saglit. Ano bang tamang create nito? Um, so, tapos na natin siyang fill upan lahat. Fill upan nyo lang po yan lahat. Kayo na bahala mag-decide kung anong PIN code, kung anong email address nyo, kung anong security code nyo. Kasi magagamit nyo yan once na mag-change, ano kayo, change password, mag-change, ano, mag-change um, email or change something, mag-change gender ba kayo dyan? Bahala kayo. <laughs>
Ba? Ano ka, bakla?
So, register natin. Try natin kung papasok. Yon. Register is good. Log in now. Ayan na po. Log in now. So, if, okay, full na natin to. Full. So, log in, click natin yan. Channel one para walang P K. Ayun yun. Ayun yun. Ito, ito, ito. Yan. Log in natin. Ito na. Nakalagin na tayo, di ba? Pag lagay natin ng ganyan, oh, nakikita nyo agad yan. Oh, e-points, one hundred thousand. Nakikita nyo yung game time. Ang game time niya yan, mako-convert yan. Uh, every one hundred twenty minutes equals to twenty-eight points, I think. Pero hindi pa natin sure. So mag-focus muna tayo sa pag-create. So naka-create na po tayo. Yan. Mamaya natin i-convert yung mga minutes-minutes na yan. Pag naglaro na kayo, halina kayo at maglaro ng Baby Run X. Inis na ako. <laughs>
Oh my God!
So, create. Pili ka lang dyan kung dito ka sa, um, sa Grid Gate, S G, M P, Mystic Peak, or Phoenix. So, punta tayo sa S G tayo, S G yan. Kasi nandun yung mga ka-guild ko na S G eh. Pili ka kung lalaki o babae. Kasi alam ko bakla ka, babae, putang ina. <laughs>
Ha? Ano ka, bakla?
Babae yung face niya, mga, oh, yan, kung masungit bang gusto mo, kung anong kulay ng buhok, yung suot mo, kung ano bang trip mo sa buhay, tang ina mo.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Yan, tapos, lagay natin yung pangalan. Ikaw na bahala, baby. Baby na lang, baby. So, next natin, kung tama ba sa baby. Ay, select desired class na para. Sorry naman.
Mga bobo!
Desired <laughs> class, di ba pala? Okay. Pipili ka lang dito kung extreme class, brawler class, uh, swordsman class, archer class, science class, or shaman class. So, pipili natin archer. Pero wala nang patupik-tupik. Kapag extreme, pwede rin extreme. Madaming skills yan. Ayaw ko dyan. Bala ka dyan. <laughs> Baby, next. Ay, this name is not available. Naku po, Jesus. Uh, baby. Baby ko. <laughs> Baby ko na lang. Sige. Next. Cre- character created, di ba? So, ayan na siya. So, i-click mo yan. Pwede mo din i-click mo yung start. Pwede mo siya i-double click din. Oh, processing the data. Bitch. <laughs>
Bitch. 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 Bitch.
Ang ilang hayop na to. Ah, uh, yan na baby ko. Mm, tangina, pagdating mo dyan, umiilaw na agad, Ice Queen. So kukunin natin yung umiilaw na yan. So pagpako para makuha natin yung umiilaw na yan. So may one hundred eight points tayo, di ba? So para sa mga beginners to, dapat ito yung kunin nyo. Dapat ito yung kunin, ha? Hindi sinabing one hundred eight points kahit ano bilhin nyo, pero dapat ito yung kunin nyo para di kayo malintikan sa akin, sampalin ko kayo.
What? What the fuck?
Sana all.
<laughs> Ito na, punta tayo dito sa cart. Ikita mo yung cart na to sa ilalim. Yung cart na to, yan. Item mall. Punta kayo dyan. Click nyo yan. So, one hundred thousand e-points. So, next tayo. Next natin. Page two. So, sa page two na to, ang bibilhin natin dito is itong Lover Heart. Makikita nyo siya, may recovery rate fifty percent, increase critical chance five percent. Ito talaga dapat yung bilhin nyo. Wala nang iba pa. Sa mga beginners dyan, maniwala kayo. Kahit hindi ako kapanipaniwala, pero maniwala talaga sa akin. So, click natin. Purchase. Bam. So, successful. Item from shop. Bought item from shop. So, nakalagay successful. So, ipunin lang natin yon. Bili pa tayo. Bili pa tayo. So, hanapin natin yung ito. O, itong twenty thousand H P Blood Bag Forever. So, blood bag. So, it means papataas siya ng twenty thousand na H P. Forever. Wala. <laughs> Walang forever eh. Putang ina, wala ka dito lang may forever sa blood bag dito hype. <laughs> Sige, blood, blood bag forever. Purchase natin. twenty thousand, one hundred thousand yung ano natin. Pero wala tayong pake. Libre yan eh, di ba? Mm.
I am the one, the way your thunder.
Libre ang one hundred thousand eh. twenty thousand, blood bag forever. May blood bag na tayo forever na yan. Hindi na mawawala sa ating hayop. <laughs> So, uh, next is, uh, next tayo, page three. Wala na. Dalawa lang yung pinili natin. Itong Lover Heart. At saka yung Blood Bag Forever. So, next tayo. Next tayo, punta tayo sa, wait. Oh, wala dito yung hinahanap natin. So, next again. Ito na. So, kunin nyo talaga. Ito talaga yung dapat nyo kunin. Diba, tatlong copper ring yan. Yung kunin nyo pinakamahal. Kasi masulit siya. Tingnan nyo, thirty lang to. Oh, tingnan nyo. Electric twenty. Electric thirty. Ito thirty-five, di ba? Mas, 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 mas okay yung stats niya. So, tag four thousand, ano lang siya, four thousand three thousand three hundred fifty-eight e-points. So, click na natin. Wala tayong paki dyan sa... Sus, para mabili lang natin yan. Hmm. Item successful bought from item shop. Hmm, ito na.
I am the one, the way your thunder.
Next, so sa page three na tayo doon, di ba? So, bili pa tayo. Wait, saglit. Page four pala, hindi pala page three. So, next, ito. Huwag kayo magkakamaling i-click to. Kasi, pag bumili kayo nito, same-same lang sila nung heart na nabili natin kanina. Ha? Huwag kayong bobo kayo. Tangina. <laughs>
Mga bobo!
Ito, huwag yan. So, ito, dito tayo, dito tayo, rekta tayo sa copper. Mm-hmm. So, diyan tayo namin sa pinakamahal. Kung ano yung mas mahal, yun as mas, mas pinakamalakas yung sampalin. <laughs>
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo!
Ito, mm, Golden Genesis Bracelet. Ayan na. So, bilhin na natin kasi libre yung one hundred K. Ang galing talaga ni Baby Run X-Men.
Sana all.
Kung hindi kayo talaga makahintay kung paano umiilaw-ilaw yan, so bibilhin na natin yan, yung umiilaw-ilaw na yan. Ito, ito, ito. Bibilhin na natin para hindi nahimik ng kaluluwa niyo dyan. <laughs> Paano umiilaw yung ano, boss? <laughs> Wala kayong pake. <laughs> So, dito muna tayo sa Golden Genesis Foot Ring. So, ano yung pinakamahal? Yun yung kunin natin. Depende sa stats. Oh. Ano pang ini-, inihintay nyo? Di, stats talaga kasi mas ma mas mahal, mas malaki, mas malaki yung stats. So, ito, bilhin na natin. Jing Jing na foot ring. Next. Ah, successful bought item from the shop. Kasi nga libre yung one hundred K e-points. Pinagloloko nyo kami, ha.
I am the one, the way your thunder.
Oh, ito na. Tsaka knee pad. Yan. Ito, bilhin nyo tayo. Sa mga beginners to, ha, knee pad. Next is knee pad. Bili. Successful na naman. Next, number four. Page four na tayo. So, kung may knee pad, may socks din. Diba? Socks. This life is sucks. Okay, bye. <laughs> Bakit yung joke?
So, ito, piliin natin five hundred H P. Yan lang available, eh. Wala nang iba, di ba? O, so, kunin na natin yan. Sa mga beginners to, dapat ito talaga yung kunin nyo. Wala nang iba. Tinuturuan ko na kayo, maniwala kayo sa akin, hindi ako kaniwala. So, Super Almighty Ring, di ba? Para kasi All Might. Ang ina, one punch yung ang putik. Almighty Ring. Ito na yung sinasabi kong umiilaw. Di ba? Oh. Bilhin nyo to. So, ring siya. Kadalasan sa mga, ano, kadalasan sa mga, mga games na to, dalawa yung ring. So, dalawa din bilhin natin. C, buta tayo. Pindutin natin yung C. Yan. So, dalawa yung ring niya. Ito yung ring niya. Oh. Yan. So, dalawa yung ring. So, bili tayo yung dalawa. Kasi dalawa yung ring, di ba? Pangit yung isa. Dalawa dapat para mas lumakas. So, dalawang ganyan. Purchase. Bingo. Item successfully bought na naman. So, number four. Balik tayo sa number four. Wala na tayong ibang bibilihin. So, number five na tayo. Yan na. Yan na. Punta ka dito sa mga yan. Ito ba? Wing Strike A, Wing Strike B, Wing Strike C. Same lang yan sila Wing Strike. Same sila ng ano, pa, de, depende yung design. Nakadepend yung design. Iba-iba yung design niya. So, unahin muna natin yung helmet of your choice. Isa lang yung helmet of your choice dyan eh. So, bilhin na natin yan. Click. Ayun. Number five tayo ulit. Balik. So, pili tayo dito sa tatlo. Tatlong yan. So, pipiliin natin ay... Asan ba dapat? Itong tat ito na lang. Ito na sa ilalim. Mahilig ka sa ilalim eh. Mm, sarap talaga sa ilalim, bitch. <laughs>
Sana all.
So, piliin na natin. Huwag kayong bumili ng tatlong yan kasi sayang yung four thousand. So, yung binili natin ngayon is itong heart, blood bag, blood bag at saka ito, itong Golden Genesis belt. Ito, wala na to ha. Itong tatlo, wala na to ha. Itong ano, itong Golden Genesis bracelet, Golden Genesis foot ring, knee pad, five thousand H P socks, all dalawang Almighty Ring list. Aywa. And then helmet of your choice. At saka sa tatlong, sa tatlong wings na to, ang pinili natin is itong Wing Strike C. Kayo na bahala kung saan pipiliin nyo dyan. Same lang sila ng stats. At saka design lang nagkakatalo. So, X na natin. So, saan ba mahanap? Pindutin natin yung I. Pwede yun bag. I, I. Letter I sa keyboard. Ayan na. So, punta tayo dito sa bank. Click natin yung bank. Ayun, nandito na lahat. Nandito na. So, click natin. Almighty Ring. Click natin lahat yan para mapunta siya sa inventory natin, di ba? Hmm. Click lang, click lang, click lang, click lang.
Oh. So, hindi na kayo makahintay, di ba? Ano itong umiilaw? So, open natin yung all, um, All Might na, no? Super Almighty Ring. Ayun. So, marami niyan, no? May Super Almighty Ring. Limited Orange. Merong Almighty, Almighty, Limited Green. Limited Pink. Limited Blue. So, yung orange, itong, itong kumukulay na yan, Almighty Ring yan, limited edition ito nga yun. Select. Choose. So, ilagay na natin siya dito. Para umilaw na tayo. Kita nyo yan? Umilaw na. Pag inalis natin yan, mawawala yung ilaw. <laughs> Wait, wait, saglit, saglit. Saglit, saglit. Yan, oh, umilaw na siya. Wait, wait, wait. Pa, ipaharap natin, ipaharap natin. Hmm, di ba? Tangina, umiilaw na si Gago. Mm-hmm. So, dalawa yan. Ay, hindi pala to. Wait, wait. Mamaya na yan, mamaya na yan. So, ano yung, ayun, yung, oh, yan, ito na. Open natin. So, dalawa din. Pwede din kayo mamili, pwede kayo mag-blue, pero same lang sila ng, same lang sila ng, tawag nito, same lang sila ng stats. So, pwede tayo, pwede din tayo mag limited blue, limited pink. So, mag-pink tayo kasi babae. Select. Choose. Same lang sila ng stats. Pwede mo, oh, pwede yan, ganyan. Oh, pag, ang mag-e-effect yan, yung pinakauna. Pwede mo siyang i-change. Yan, oh, nag-pink na siya, di ba? Mm, tang-ina. Skirt, skirt. Ang galing natin. Tapos, kita niyo yung lover heart. Ipa, ayan, dito yan. Pag saan yung umilaw dyan, yun mo lagay. Siyempre naman, pag um, di umilaw, ilalagay mo. Click, ilaw, lagay. Click, ilaw, lagay. Click, ilaw, lagay. Di ba? Ito, ilapit nga natin para hindi kayo mahirapan. Yan. Click, ilaw, lagay. O, click, ilaw, lagay. Click, ilaw, lagay. So, open natin itong helmet of your choice. Sarah, yan. So, basahin nyo rin siya. Guys, no? Basahin nyo rin siya kung anong trip nyo dyan. Yan, God of War's helmet. Green, Green Devil helmet. O, kagaya niyan, may pula. So, hindi pwede sa inyo yan. Kasi, kung di ka pa naman tanga, di ba? Bawal sa inyo Blue Devil helmet, Red Devil helmet, Green Devil helmet. So, ito Gods of War helmet. So, pipiliin natin itong green. Kasi mahilig ka sa may kulay eh. Mm, select. Green, di ba? Select. Yes, I choose that shit. So, ah, dito sa last. Meow. Kita nyo yan, guys. Kita nyo? Mm. May armor na agad.
May armor na agad, di ba? Ang galing naman. Kumukulay pa. So, palitan natin ng yellow. Di ba? Ah, ang angas naman. Ang angas. Kaiba talaga pag Baby Ran-X, man. So, wing strike. Oh, yan na. Dito na magkakatalo kung anong trip nyo dyan. Kasi di ko din alam kung ano yung mga ano. Same stats lang po yan silang lahat. Ito, V I P H Angel Wing. Tsaka meron V I P Mia Wing. Meron ding V I P Butterfly Wing. So, ito yung pili. Ano ba to? V I P Mia Wing. Ah, yung kay Mia. Ay, bangit yan. So, V I P H Angel Wing. So, try na lang natin tong ano, yellow. Kasi yellow naman yung sa, nasa inyo lang yan kung anong trip nyo piliin. So, suotin na natin. Wings. Bam! Diba? Parang akong anghel sa kabukiran. So, kung nagtatanong kayo kung saan to mano, donation po. Yes, donation. Makuha po tong slot na to. So, Bea donation. Pwede kayo mag-P M dun sa page nila. I-P M nyo yung admin kung paano mag-donate at sa'yo na bahala. So, yan lang po yung ano natin. Tuturo natin for the beginners lang po to. Lahat na nakalista po dito, lahat yan na yung kunin nyo. Wag, wala kayong kukunin ng iba, yan lang po. So, sa ano natin, so, sa tawag nito, sa ilan na lang natira sa one hundred K natin. Ayan. So, may thirty-three points pa tayo dyan. Sa lahat ng thirty-three points na yan, bilhin nyo po to. Yan, wait saglit. Ito. Bakit mo nasabi? Para diretso-diretso na po yung ano. Ito, mga sampu nito, may nakalagay dyan, Reborn Rage ten. So, pag nag ten Reborn na kayo, ito yung Reborn, zero pa lang. Pag nag ten Reborn na, sampung ganito yung bilhin nyo. Tapos ito, pag nga, maglampas na kayo ng sampu, eleven, eleven uh, to thirty, ito eleven to thirty, so twenty ng ganito. So thirty-one to one hundred, ito naman yung bilhin nyo. So seventy. seventeen ganito. Mura lang siya, fifty, thirty, twenty points. So hindi yan ikakasama ng loob pag nabawasan yan. Kasi para sa inyo din yun. Yung reborn na to, yung reborn, yan. Itong reborn na to. Nasa yung diskarte lang niya. Basta yung una nyo bilhin, pag naano na kayo, ito lang talaga. Ito yung una nyo bilhin. At saka ito pa, bonus. May mga bonus pa yan si ano si eh, ano si Baby Ran-X. So right click nyo to. Yan. Ito, wag nyo na tong isama kasi yan, may nabili na kayo, di ba? Meron na, di ba? Ito, wag na din kasi mas mas maganda pang stats nito eh. Mas magandang stats nito eh. So right click again. Yun, success. So may pet na kayo. Ito, ito itong Mia Student three days. So gamit na gamit to, guys. Kahit hindi na kayo mag-skill, siya na lang ang gagawa ng lahat. Itong si Mia. Mia Khalifa na to. Oh, yan, si Mia. Yan, siya gagawa ng lahat. Pag inaatake kayo, aatakihin niya. One hit lahat. Level. So ito, blood bag. Costume ng blood bag. So punta, click natin to. Alisin natin.
I-click, i-right click lang natin. Suotin natin. Yun, successful. Successful na. So, i-click natin ng ganyan. Pak, balik. So, may bag na siya. Wait lang saglit. May costume na yung blood bag niya. Ayun, nasa likod. Ayan, oh. Yan, umiilaw pa siya, diba? Mm. Legit. Tapos, ito, may bike din kayo. Si bike. Lagay. Pero mas may mas maganda pang bike dyan pag nag-donate kayo. Tapos, uy, may blood bag pa dito. May twenty. Ay, hindi pala to. Wait, saglit. Ito forever. Ito forever. fifteen days lang pala to. twenty-five K. Ito forever to. So, okay lang din. Okay lang din na i-ano nyo to kasi fifteen days naman. Okay lang yan. Tapos, next, right click na naman to. Yan. Ito yung mga weapon. So, ito yung mga weapon, guys. Plus fifty na po yan, men. Plus fifty na yan. So, masakit na. Mas masakit pa sa pag... Di ba, naka plus fifty. So, archer tayo. Suotin natin to. Dalawa po yung pwedeng yung suotin dyan. Dagdag po sa ano nyo. Dagdag sa tab. Aywa. So, yan lang po for today's video para sa mga beginners dyan. Tinuturuan ko na po kayo. Ito lang po lahat ng bilhin nyo. Subaybayan nyo po lahat ng video step by step sa mga beginners na maglalaro nitong Baby Ran-X. So, see you on the game. Thank you. Maraming salamat. Shukran. Let's go. Peace out.
Linking on my brain. Ay, ay, okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my brain. I got linking on my brain. Whoa.